Magandang araw mga kapolitika at welcome back dito sa ating YouTube channel. Sa vlog na ito is atin naman pong panunuorin pa rin ito nga panibagong interview ni Sofronio Vasquez dito kay Kuya Jom. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. Panibagong video at panibagong interview na naman po ang ating panunuorin dito kay Sofronio Vasquez kasi dito sa kanyang uh, third part, kanyang uh, part three ng kanyang naging interview dito kay uh, Kuya Jom ay binahagi ni uh, Sofronio Vasquez kung paano niya inalagaan yung kanyang boses.
Mhm.
Hmm, wonderful.
I'm sure maraming gustong makaalam nito, Sof.
Mm-hmm.
Bukod sa, of course, you are naturally gifted with a good voice, ano ba yung sikreto ng pag-maintain mo ng iyong magandang boses?
Wow. It's a basic, basic secret. So to maintain a good singing voice is to vocalize.
Okay, that's number one.
Every day you have to vocalize, whether you sing or not, you have to vocalize because it's still a muscle.
Mm.
So lahat ng to ay gagamitin mo siya every day.
Wow.
And then, may mga ginagamit <laughs> akong mga paraphernalia. So ipapakita ko sa inyo, it was um, a handy nebulizer. So mga may mga nababasa akong comment na, ah, mukhang may sakit siya. It was not used to
At yun po ang kabahagi ng interview dito ni Sofronio Vasquez kung paano niya ba inalagaan ang kanyang boses. Medyo bitin lang po yung interview ni Kuya Jom dito sa part na ito kasi nalobat po siya. But abangan na lang po natin ang mga sunod na interview ni Kuya Jom. Samantala ay sinagutin po ni Sofronio Vasquez ang mga komento ng mga netizen lately na kung saan ay sinayang lang di umano siya ng Tawag ng Tanghalan at ito nga The Voice Philippines, at narito ang kanyang naging pahayag.
would vote for me.
Okay, so ito, uh, very controversial kasi pag binabasa mo yung mga comments, attorney, dun sa sa social media, mababasa mo doon, ayan, tingnan nyo yung tinalo nyo, ngayon Voice
Mm.
Mm.
U S A na champion.
Mm.
What can you say about that?
Thankful ako sa mga comments nila, but I don't think na it's it's a point na kailangan kong paniwalaan because all of the learnings that I've had are like pebbles ba na darating siya sa buhay mo without having the exact or without the right answer na bakit marami masyado, but later on you realize na those pebbles are given and handed to you to be used as a stepping stone um, in life, and magagamit mo siya to move further.
Hmm.
And I, I am just grateful for the for those experiences because with the, with those defeats and losses, parang I, I didn't I didn't really fail. I just learned and I will keep on learning.
Wow.
Wow.
That's very beautiful.
Yeah.
Deep.
<laughs>
Yeah.
That's profound.
Yeah, so ano lang, Thank you, pero wag nating, uh, wag nating spread yung negativity because we all are uh, blessed to be here.
At yun po ang kabahagi ng interview ni Kuya Jom dito kay uh, Sofronio Vasquez. So, uh, pinapanood ko po yung mga interview ni uh, Sofronio kasi uh, believe ako sa kanya mga kapolitika kasi kahit uh, nanalo na siya dito sa isang international singing contest ay makikita mo sa kanyang uh, personalidad and the way he acts na talagang uh, wala siyang uh, kayabangan, talagang napaka-humble at napaka down to earth nitong uh, si Sofronio Vasquez, itong ating kababayan na nanalo dito sa The Voice U S A. At every time po na nagkukwento itong si Sofronio ng kanyang buhay ay talagang uh, makikinig ka sa kanya kasi mararamdaman mo na galing talaga sa kanyang puso. Maganda rin po kasi nasubaybayan itong kanyang buhay matapos na manalo siya dito sa nasabing singing contest. At talaga nga masasabi natin na parang pang M M K itong uh, buhay ni Sofronio Vasquez, kung kaya nakaka-inspire sa ating mga Pilipino. Naniniwala ba kayo at agree ba kayo mga kapolitika? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.